1, 2, 3.
Ayan,
1, 2, 3.
sa baba ang picture. Yan patay. Ito nga
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Parang video. Video. Hi guys! Welcome to my vlog!
Ay, hindi ko yun na ano,
<laughs> Walang CCTV ah!
Yan ang tunay na kaibigan. Tatawanan ka.
Hoy, dito na kayong dalawa! Wala kayo! O, Sel! Mag-hi ka na, magbabay ka na sa vlog. Magpaalam ka na.
Bye, guys!
Tapos nalaglag yun, dire-diretso dun, oh.
Yate, oh, tig-isa tayo.
Tig-isang yate.
Tig-isa tayong yate.
Gayon-gayon sana. Hi guys, nandito kami sa Causeway Bay. Ayan sila, may nakita na naman na picture. Siyempre, magpipicture muna yan guys.
Oh my God! Matutulog ako!
Hindi. <laughs> Kainan kasi yan, hindi upuan. <laughs> Yan, ganyan.
Lalo may
Ay, ma-in love talaga sa Papasoy niyan.
Sigurado yan? Represent! Oh, picture na kayo dito. Ayun nga to. Guys, maganda kayo. Maganda pa naman ang
Go guys! Enjoy! Enjoy picture picture.
Sorry ka, nasa iyo camera eh.
Hindi ko pa yung nagagala yung si Billa dito. Sabi, hindi mo ako ginagala. Ikaw, picture na.
Siya. Ayan, i-post ko lang to.
Dito, upo ka rin dyan. Oh, ganda.
Dito.
Picture. Ako ano? Ako alis kayo picture.
<laughs>
One, ay, gawin. Ay, kaya lang against the light.
One, let's go.
Ayan na sila guys. Yan.
Ala, di nila picture ano. Kailangan
<laughs> Pa-picture na doon, Ben. Doon, upo ka dyan. Doon sa ano sa pinicture ni ano, Tintin, ka. Ayan guys sila. Oh. CCTV kami guys. Ayan. Ayan sila guys. Oh. Oh, di ba? Dito kami guys. CCTV natin guys. Oh, ang ganda daw. Oh, ang ganda daw. Oh, di ba? Pinapanood nila yung mga video nila. Maribukon. Pagkaribok.
Pangit ang heart.
Eh, ganun, oh.
Yan.
Ay, ulo tayo.
Ay, gusto ko. Ayan, yan.
Ayusin yung kamay nyo.
Kamay nyo, pangit. Ayan.
Ah, ang cute. Oh, isa pa! 1, 2, 3. Paano ba yun? Paano ba yun?
Oh.
Ewan sa inyong dalawa.
Oh, di ba ang magbeshi, oh.
Pangit! Pangit ang heart mo.
Ganun ang kamay mo. Ha? Paano?
Parang din, oh. Parang ganti natin.
Ganun na. Ganun. Yan.
Tinay! Parang gano'n.
Ayan na!
Mali!
Ayan. Ay, nagdiklong! Ganun kayo ba? Ano Ha?
Parang kayan din, oh.
Oh, di ba?
Yan. Ay, sobrang ano, para kayong susunduin ni ano. Ayan, okay na yan. 1, 2, ayan. Yan. Okay na. Ikot na naman. Kayo naman. Ay, nagdiklong. Picturean mo ako, Bente. Oh, maliklong. Pwede mo pa ano niya, paliwanagin sa Facebook. Hindi niya makuha. Hindi niya makuha mag-edit. Hanip yan. Oh,
Oh, ano na dati. Hindi talaga maintindihan yung sinasabi.
Tayo naman ang 5 minutes mag-ano.
Ano na naman yan?
Wala. Ay, saan ba yung harap nito, Jo? Ay, harap nito, Jo.
pindutin mo.
Wala. Ipaharap dito.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng ano niya, no?
Asan?
Uy, ang ganda palubog ng araw dito.
Sinaknak, asa naman? Gusto ko makita.
Patayin mo muna. Tapos, iharap mo dito.
Hindi man lang ako kinakausap.
Habang nagmamarites.
Elevator pala. Pinahirapan pa yung ano.
Pinahirapan daw sila, oh.
Ang ganda, di ba? Oh, di ba?
Oh, di ba? Ay, di ba? Ayan na yung Little Dubai.
Ang ganda, oh.
Ayan na yung Little Dubai, oh.
Ayun yung Dubai, oh.
Oh, di ba? Ang daming yate. Sa amin yan ang yate lahat.
Oh, sa amin yan. Lahat yun nakikita niyo.
Sa amin yan lahat, guys. <laughs> Oh, di ba ang ganda?
Ganda ng araw.
Wala akong partner. Partner mo ko. Dali.
Sa YouTube do, guys.
Hindi nga natapos ang bida kaya.
Hi, guys! Welcome to my vlog. <laughs>
Hi, lips.
This is my beshi.
Ha?
<laughs> And this is my beshi also. <laughs>
Jason, ano
So many beshi, ah.
So many fishy guys.
<laughs>
Where we are?
Can you dance, please?
Oh, ano na?
Dancing, please.
Lupat ako, bes.
No pa.
Ang gaganda ng mga beshi.
Huwag na ako! Hindi daw siya nakaano.
Ano?
Camera shy.
Sige, yung close up mo yung ano.
Hi, guys. Nawala pa nga. Eh, may pupula na.
Dalawa lang tayo. Si ano,
Bye!
Ako naman, ako naman.
Parang tanga lang.
Mamimiss mo yan, Sel.
Ano na, slow mo. Kulubot na nga ni ako. Hindi makapabidyo.
Nung matanda na yung
Dapat i-video ko ni si Cecil eh.
pang matanda.
Yung ano, pa-video ang gano'n.
Alam mo, ikaw lang.
Ang ganda talaga. Bakit ano yun mga marites?
Na, may tugtog na ni Doy.
Oh, kami daw. Bigyan mo kami dalawa.
Kay naka ano.
Tayo kami.
Ano?
Oh, sige, sige, go! Ah, di na. Ano ka? Dalawa, first kinasan, dali, labo. Putragis daog-daog talaga, hay. <laughs> Dali, bilis. <laughs> Daog-daog ang tao kinalansan. Putragis ah. Daog-daog ang kinalansan ah. Next, next, next. Taga Sierra. Next. Taga Sierra. Versus Tambangan. Ay, bugay dahil. Sierra versus Tambangan. Ay, di magpadaog ang Tambangan. Putragis ah. Dali, dali man, dali man, dali. Wow, gayon. Yan, versus Tambangan.
Sira, boleh
Oh, ano? Isa pa. Oh, dali.
Masyado kang pasaya ha.
Cavite. Paano yung taga Cavite?
Mahina.
Mayo.
Isayaw mo daw siya.
Talo yung mga taga Cavite, oh. Ito yung talo yung dalawa, oh.
Walang ganyan.
<laughs> Wala yan.
Sayang ang tugtog eh.
Oo, hindi na naiintindihan yan eh.
Kaya, sabi, dasal pala yan, no? Kanya-kanya ng tugtog.
Hi guys, i-flex ko lang po ang aking bangs.
Porket may kulay yung buhok mo.
Ayan, di ba guys? <laughs> Huwag kayong mang ano ha. Huwag kayong manghusga ng ano ha, bangs ha.
Hindi na bangs iyan. Iba ko palaglag pa.
Ay, Diyos ko Lord. <laughs> Ata mayong problema, naglag bangs.
Sila amo gusto talaga mag-aso. Sabi niya, "What do you want? You choose cat or dog?" Sabi ko, cat na lang para di ako maglakad.
Papasok tayo dun guys, oh. Follow the leader.
Wala namang display dyan.
Ayun oh, paggabi lang maganda. Dati ano dyan, maulan. Maulan ang mid-autumn dito dati. Parang bagyo.
Laluin na naman.
Ano, pupunta pa ba tayo dyan? Gabi lang dyan maganda. Wag na daw, hindi na kami pupunta dyan sa display. Sawang-sawa na daw sila. Ayun oh, maganda doon oh.
Start pa lang sila.
Hindi pa puno. Next week yan, ano na. Ay, di, naka-ano pa. Nakapalibot pa ng ano. Oo.
May ano
Next week yan. Next week na. Dito naman tayo eh. Uy, dalian nyo na guys. Kasi ano na.
Saan tayo magkakain?
Follow the leader. The Cecil, Paruni Natividad. Ayan o, tayo mo yan, naka, ano yan, nakasalamin pa yan. Paano kaya niya makikita yung ano niya, yung type niya? Nakikita mo ba?
Ha?
Yung
Hotdog. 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 Ano hotdog?
Ang foreigner, ano natin, kailangan natin i-focus. Yan.
Ayan o, sa harap. Sa harap.
Ang ganda sana, kaso baka maano tayo niyan. Hayaan muna natin. Hi guys!
Parang
Ayan guys, nandito na ang ating mga Marites. Ayan, uwian na po. Magutom na sila guys.
Kain na naman ang susunod.
Kumusta kayo mga Marites? Kailangan natin mag-update guys. Kasi paano tayo mamumonetize? <laughs>
Mamumonetize.
Lagi tayong late. Walang upload. Ay, Diyos ko. Isang buwan, wala.
Tumbling-tumbling.
Hi guys! Ang hirap maghanap ng pera, guys. Ayun.
Kasi maihi dyan.
Magwiwiwi daw po muna siya.
Ihi muna po ako.
Ayan sila, guys. <laughs> Say hi to my vlog. <laughs> Hi!
She's smiling like she's
Sige, kantain nyo nga yung sikat na yon.
back then.
Gusto ko si Karen. Gusto ko si... Yan! Binagsak! <laughs>
Sinipa talaga pag gagalit.
Bagsak ang putra.
Gusto dapat si ano.
Oh, ito pa, ito. Dapat siya. Ikaw naman. Maybe this time. Wow! <laughs> At